Share ko sa inyo mga idol, ano, kung hindi maibebenta yung manok natin at gabi na, uwian na. Ano yung sikreto natin dyan? So panoorin nyo to para kung sino man yung kung ano man yung nakapapanood dito, yung mga fried chicken business or <laughs> litson, ito po yung gagawin ninyo. Wala po itong tawag dito. Wala itong sayang, no? Dahil yung iba kinabukasan ay binebenta or kinabukasan kinakain, no? <laughs> So sa atin iba naman. Ito yung sikreto ko mga idol dito sa ating pwesto, Mangdocs Fried Chicken First Branch, at dito mo lang matatagpuan ang tunay na sarap, kaya binabalik-balikan. Share ko sa inyo mga idol ang ating ginagawa kapag ka hindi na ibebenta. Ayan, no? I-chop mo siya. <laughs> Pagkatapos mo i-chop, di ba na-chop mo na? Ayan. Ang gagawin mo, kakainin mo na. Tulad nito, nakain ko na yung pakpak. Ayan. Tapos kinabukasan, hindi mo na siya maibebenta. Dahil iba na yung lasa niya. Kaya si Bobor na ang papapak nito. Kasi marami na ako nakain eh. Ayan, no. Ito legs, akin naman. Kay Bobor yan. Diba? Ito kay Bobor, oh.
Dami na.
Nag-aantay si Bobor sa likod. Hati kami, tagtatatlo. Oh, yan si Bobor, oh. Aga, pakita mo nga aga. Oh, yan. <laughs> Yan ang sikreto mga idol. Kapag ka hindi mabenta yung manok mo, wala kang ano, ano, kainin mo kaagad. Ayan, oh. Oh. Diba? Ayan, fried chicken, ha. <laughs> Yan yung pinaka sikreto ko dito. Pag hindi nabenta, enjoyin mo lang. Kainin mo siya. Ano dyan, no? Tapos may gravy ka. Ang gagawin mo sa gravy, sikreto yan mga idol, ha? Gagawin mo sa gravy, gaganon mo, oh. Yan. <laughs> Tapos, ilalabas mo yung dila mo ganyan. Haka mo. Diba? Sulit. Ano mga sikreto dyan mga idol, ano?
Kainin pala yung sikreto.
Yan. Ay, ba kasi ginagawa? Mura na lang or kinabukasan tinda. Ang gagawin natin, iba na yon pag iniinit na. Ang gagawin natin, para hindi ano yung customer sa atin, masarap pa rin, bagong luto pa rin kinabukasan. Ang matitira, ganito ang gagawin niyo po. Ayan, oh. Sulit. <laughs> Ano yung sikreto?
Ayan pa. Gravy. Ano yun? I-enjoy mo nga. Enjoy mo kasi yung pagkain yan. Kung isipin yung lugi ka, kinakain mo naman eh. Ayun o. Tapos, gagawin mo, walang kanin. <laughs> Puro talaga manok. Kasi pagka ano, hindi mo maubos yan. Tulad ito. Hindi mo maubos yan. Gagawin mo, ano yan, puro manok na lang lahat. Ha? Sulit, di ba? Ang SEKRITO ko, mga idol, yun o. Hindi kasi araw-araw mabenta. Bihira lang yung hindi mabenta. Pero araw-araw naman, mabenta. So kung nagpahabol tayo ng luto, ito ang gagawin mo. Di ba? Sulit? <laughs> Bye!